Magandang tanghali po sa lahat ng mga manunood ngayon at welcome pong muli sa aking channel para sa isa na namang episode. Today's episode ay magbibigay kami ng supplements sa mga alagang baboy. Kailangang palakasin ang mga resistensya ng mga alaga dahil masyadong mainit sa tanghali at malamig naman sa gabi, minsan ay umuulan pa magdamag. Sa ganitong pabago-bago ang panahon ay masyadong ma-stress ang mga alaga, kailangan na may preventive measure tayong gagawin katulad ng pagbibigay ng mga supplements. Habang nagpapakain, ay nais ko munang magpasalamat sa mga bagong nag-subscribe at sa lahat ng mga manunood ngayon. Maraming maraming salamat po. Kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag lang pong kalimutan na mag-like, subscribe at press the bell button para laging updated sa mga susunod kong videos. Maraming salamat po. Kumakain na sila sa kanilang rasyon pati ang mga inahin. Ito po ang multivitamins na ibibigay namin sa mga alaga dahil may halong electrolytes na para makakuha sila ng mga karagdagang nutrients para makaiwas sa stress dulot ng masamang panahon. Ugaliin na basahin ang nasa label para sa karagdagang impormasyon at administration. Maaari rin naman ang ibang mga brands at mabisa rin.
Itong drum ay ang imbakan para sa patubig nila. Dahil malaki ang capacity at hindi pwede na ilagay ang supplements dito kaya gumawa ako ng maliit na container para lagayan namin ng gamot o bitamina kung kinakailangan. D I Y lang po ito gamit ang mga recycled materials. Connected po ito sa main P V C, kung magbibigay ng bitamina ay papatayin lang ang main water tank para makadaloy ang tubig na may gamot, bubuksan lang ang main kung fresh water na ang ipapainom sa mga alaga.
Connected na ang P V C sa bawat kulungan. May nakaabang na nipple drinkers para doon sila iinom.
Lagyan na po namin ng gamot. Sa case namin dahil for prevention lang ay maghalo ng isang tablespoon ng powder sa isang galon na tubig. Dahil mukhang mahigit sa isang tablespoon ang isang sachet ay gawin naming dalawang galon ang tubig. Bawasan lang ng konting tubig dahil parang sobra sa dalawang galon ang laman.
Kung treatment naman halimbawa dahil may iniindang sakit, paghaluin lang ang dalawang tablespoon na powder sa isang galon na tubig sa loob ng tatlo hanggang limang araw. Haluin lang ng mabuti para ma-dissolve ang powder. Gagawin naman namin ito sa loob ng tatlong araw o higit pa kung kinakailangan. Ready at makakainom na ang mga alaga na may bitamina.
Dito sa kabilang side ng kulungan ay ang aming mga inahin at nabulugan na rin ang dalawang ito. May kanya-kanya silang painuman dahil magkaiba ang kanilang requirement habang nagbubuntis o kung may iniindang sakit ay yung apektado lang ang bibigyan ng gamot kung kinakailangan. May supplements naman sila na Sisical powder at dextrose powder araw-araw hinahalo sa pakain tuwing umaga. May nipple drinker na sa bawat kulungan kung saan ay makakainom sila ng tubig na may bitamina. Ang container na nilagyan ng bitamina ay sa mga alaga naman dito na side na kulungan.
Kapag naubos na ang maliit na container na may halong bitamina ay bubuksan naman ang malaking drum para fresh water naman ang maiinom nila.
Mahalaga po na makainom sila ng tubig para ma-regulate nila ang init sa kanilang katawan at ma-rehydrate. Sadyang mainit ang kanilang katawan dahil wala silang sweat glands. Mainit din ang feeds na kinakain at dumagdag pa ang init ng panahon. Ang mga supplements na katulad nito ay mahalaga para may dagdag resistensya. Nakakatulong din po ito para madaling ma-digest ang pagkain lalo na sa mga piglets. Ang inyong natunghayan ay based lamang po sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Hanggang dito na lamang po ang aking video at sana ay inyong nagustuhan. Maraming salamat sa panunood at happy farming po mga kaibigan.